Request or request for contribution na ibinibigay sa estudyante. Bawal po talaga yon.
Bawal. So kung bawal po, bakit po nangongolekta pa rin sila sa mga estudyante, especially po sa mga hirap?
But, correct. Mr. President, I would like to clarify, never po sila nangongolekta sa estudyante.
Okay.
Wala po silang collection sa estudyante. Ang meron, so that we can identify the issue.
I'm sorry, I beg to disagree. I beg to disagree, ma'am.
No, the issue,
Ito po, lahat ng mga nagsumbong sa akin.
sir, the issue, I don't think,
These are the list of parents na nagsumbong sa akin, iba't ibang eskwelahan sa buong Pilipinas na kung saan sila po ay sapilitang kinukolektahan ng mga electric fan at kung ano pang mga gamit sa eskwelahan na meron man pong budget sa MOE ang DEPED for those things.
yeah. The policy of DepEd is very clear. They have a no toleration policy on the collection from students. So, yung itong huling mga nabanggit ng ating kasamahan na yung mga estudyante, nagko-collect, paulit-ulit din na sinasabi sa akin ni Vice President, DepEd Secretary na no, they will not tolerate that and they commit to investigate that.
Thank you.
So clear po tayo dyan.
Kung sasabihin nyo lang sa akin ngayon na kayo po ay mag-issue ng department order telling all schools under DepEd, let's stick to 5546, period. And I will sit down. Otherwise, kapag hindi, magpipilit kayo, abutin tayo dito hanggang madaling araw. And I will not stop because I know I'm right. Para maging klaro po tayo. Ang problema ko, ang issue ko lang po kasi, for so many years po, sa programa ko sa Wanted sa Radyo, palagi po ako nakakatanggap ng reklamo mula sa mga magulang ng mga estudyante sa elementary at high school na karamihan sa kanila ay mga mag-aaral, mga magulang na mag-aaral ng mga security guard, kasambahay, factory worker, na sila po ay naobliga mag-contribute na required ng eskwelahan through PTA para sa iba't ibang mga pangangailangan tulad ng electric fan, tulad ng jobos, tulad ng bond paper, tulad ng pambayad para sa sweldo ng security guard, sweldo ng janitor, para sa utility bills, etc., etc., etc. Na hindi po dapat dahil meron man po talaga budget ang DepEd dyan through the MOOE. Now, paano po nakukolekta itong perang ito para magkaroon po tayo ng idea lahat? Ang nangyari po ay dinadaan sa PTA, Parents Teachers Association. Now, Pag start po ng school year, nagpapatawag po ang PTA ng General Assembly. At pagdating po dun sa General Assembly, magbobotohan sila muna ng mga officers. Right after na maboto po yung officers, ang next agenda agad ay maghahanap sila ng proyekto. Kailangan nila mag-identify ng proyekto para sa eskwelahan. At ano po yung mga proyektong yon? Yun po yung mga gastusin na akin pong binanggit. Okay. Now, I want to put a stop to it. I really do. As much as possible during my watch as a senator of the Republic. Pero napagsabihan po ako noon na kung gusto ko pong baguhin yung polisiya ng pangongolekta to PTA, gumawa raw po ako ng batas. Now, I don't have to. Dahil nakita ko na po, very clear na sa akin, na meron naman pala talagang batas. Kaya lang, yung batas na yun ay hindi na-implement. Republic Act 4206, noong 1965 na enact yan, which prohibits collection and even voluntary or otherwise from elementary schools sa public schools, except for Red Cross, except for, in fact, the only ones that was mentioned was Red Cross. Now, noong 1969, RA 5546 was enacted para ma-amend yung 4206. Dito po sa 5546, mas lalo naging malawak po yung prohibition sa collection. Maybe the good sponsor might want to react doon po sa dalawang batas na akin pong nabanggit.
Mr. President, I'll go back to what the Republic Act states. It prohibits collection and contribution from students. And so the policy of DepEd has been to allow the PTAs to follow their own guidelines wherein contributions among the parents are allowed. So to be clear, just to be clear, Mr. President, importante po na maliwanag yung pagsagot ko sa napakamahalagang tanong ng ating kasamahan. Bawal talaga ang pagkolekta sa estudyante, and that is being honored by By DepEd. In other words, hindi pwedeng maglabas ang DepEd, ang principal, ang teacher ng request or request for contribution na ibinibigay sa estudyante.
Akin ang listahan. Akin ang mahaba.
Bawal po talaga yon.
Bawal. So kung bawal po, bakit po nangongolekta pa rin sila sa mga estudyante, especially po sa mga hirap?
But, correct. Mr. President, I would like to clarify, never po sila nangongolekta sa estudyante.
Okay.
Wala ho silang collection sa estudyante. Ang meron, so that we can identify the issue.
I'm sorry, I beg to disagree. I beg to disagree, ma'am.
No, the issue,
Ito po, lahat ng mga nagsumbong sa akin.
sir, the issue, I don't think,
These are the list of parents na nagsumbong sa akin, iba't ibang eskwelahan sa buong Pilipinas na kung saan sila po ay sapilitang kinukolektahan ng mga electric fan at kung ano pang mga gamit sa eskwelahan na meron man pong budget sa MOE ang DepEd for those things.
Yes. Mr. President, first of all, may I request that that list is submitted so that we can give it to DepEd kasi I believe they have committed in the hearing pa lang na any violation po, eh, iimbestigahan naman po nila.
Yes, I'll be more than happy to give it to you.
They made that commitment po. The only item left for the discussion on the floor right now is yung authority mismo ng PTA. So any direct contribution o collection sa estudyante, talaga hong iimbestigahan nila. So kung tama ang pagkaintindi ko, Mr. President, sa issue is, so si PTA ba pwedeng mangolekta? And ang sinasabi po sa atin ng DepEd, the policy since 1969 has been to recognize the PTA's authority to decide among themselves. They have their own rules, they have their own guidelines to do their fundraising, that is a generic term that I'm using, among the parents. Hindi to sa bata, hindi apektado yung pagpasok ng bata, hindi apektado ang grade ng bata. Bakit ginagawa ng parents yon? Kasi kulang ang pondo. Yung sinabi ng ating kasamahan na nasa MOOE yan, meron yan pambili ng electric fan, idagdag ko na rin doon, ano yung mga kakulangan, di ba? Yung pagpaganda ng garden, driveway, entrance, kung ano pa man. Lahat naman po yan nilalagyan ng MOOE. Pero if I may call the attention of our chairman, talaga naman hong wala na ho tayo, nagbibigay ho tayo ng maraming pondo, but hindi ho talaga nakokompleto, no? In fact, ako na magsasabi because baka may magtanong, yung mga repairs, no? Pagpalagay mo ng may electric fan dun sa loob ng classroom o di kaya yung picture na pinakita ni Senator Bong Go, medyo bumagsak yung kisame. Lahat po yon falls under repairs of basic facilities. Pero natanggalan po yan ng pondo, <laughs> nailipat po sa ibang pondo yan, hindi ho ng Senado. So may mga issue pong ganyan. I think I want to assure our colleague that hanggat makakaya, Sinusuportahan ng ating chairman yung ating recommendation to increase the MOOE. So that basic principle, I think everyone in the Senate supports His Honor na mapondohan sana ng lahat na yan. So remaining na lang po yan kung ano ho hanggang saan ang kakayahan ng PTA to among themselves decide to fundraise parent to parent. I cannot answer, I cannot add to my answer kasi yan po ang policy. Hindi ko naman ho kayo bobolahin, Mr. President, na iba yung policy. Yan po ang policy na ginagamit po nila. So kung may recommendations, suggestions ang ating kasamahan, this representation is happy to relay at nandito naman ang DepEd para pakinggan ang mga suggestion ng ating kasamahan.
Thank you, Mr. President. Thank you, the good sponsor, Honorable Congresswoman Pia Cayetano, ay, Senator Pia Cayetano, sorry. Thank you. Pero gusto ko lang pong balikan, Mr. President, Your Honor, yung sinabi mo, it's been a long time practice. Tama?
Policy po.
Policy, okay, sige. I stand corrected. It's been a long time policy na pinapractice sa DepEd for so many, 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 many years na hindi ka, ilan sa atin hindi pa niya pinapanganak dito. Of course, ako pinanganak na ako dyan. Pero dapat a policy should be dictated by the law. So is there a law na kung saan sinasang-ayunan ng policy na sinasabi niyo matagal na pinapractice ng mga taga-DepEd? Dapat lahat ng mga bagay na ginagawa sa ating mga eskwelahan, lalo sa DepEd na who's receiving a lot, lots and lots of budget by the billions, dapat nandoon nakasaad sa batas. Hindi pwede po silang gagawa-gawa ng sarili ng policy na wala po sa batas.
Yes.
Dapat lahat po ng polisiya nandoon po
Mr. President, may I respond to that statement?
sa batas.
Mr. President, as I said, no, kaya ho ako nag-abalang ipaliwanag na ang PD 603 is a very broad law intended to protect the rights of children. Kaya nga po Child and Youth Welfare Code ang pangalan nito. And there is just one chapter on home and school, which is only two articles. So dito po sa articles na to, at binasa ko naman on record, yung pag-create ho ng PTA, wala na hong detalye yon. The fact, Mr. President, that there is no prohibition, that there is no provision that specifically or expressly prohibits the PTA from engaging in certain acts to pursue their mandate
Yes, there is.
Mr. President, if I may just continue. My statement is, the fact that there is no provision that expressly prohibits the PTA from pursuing their mandate is in itself an accepted principle that there is no violation. It is a rule of statutory construction that what is not expressly or impliedly prohibited by law may be done. So yan ho ang ating statutory constructions when it comes to prohibited acts. So pag sinabi po natin bawal ito, then we need to produce that law that prohibits it. And so we do have yung dalawang RA na binanggit naman ng ating kasamahan. Meron nga hong RA na nagbabawal.
Yes.
But that is why I have been repeatedly explaining that since 1969, ang implementation ng ating DepEd dito, eh, they believe that they have been implementing this in the true spirit of the law na nagsasabing bawal mangolekta sa bata. They cannot collect contributions from school children, students, and teachers. Yun ho ang specific wording of the law.
Exactly. Sige, pagbigyan ko po, I yield my floor to the majority,
Mr. President, if I may be allowed.
Yes, Minority Floor Leader.
minority leader.
Thank you, with the permission of my colleagues. The good sponsor mentioned statutory construction, which I used to teach in law school. We have to harmonize, and I'm thankful for the discussion. At least we brought out the RA 5546 and then Article 77 of the Child and Youth Welfare Code. Kung makikita po natin, yung RA, bawal mangolekta sa bata. Okay. Actually, sino kinokolektahan mo kung nangongolekta ka sa bata of elementary school age? Hindi ba magulang din? So if you look at the spirit of the law, you look at the spirit of the law, bawal mangolekta sa bata at sa kanyang magulang. Ang proviso sa dulo, kung out of the goodness of the heart of the parent, willingly, without any prompting or solicitation, magdo-donate siya sa school, hindi bawal yun. Okay. And then, if you look at Article 77, shall organize the PTA, in-enumerate ngayon yung purpose ng PTA. Wala po dun because it should solicit funds to financially help the school. Wala rin po dun sa Article 77 yun. So if we harmonize the two provisions, not only looking at the letter, but also looking at the spirit, I would tend to agree with the point of our interpellator, Senator Tulfo, Na bawal. And if there is a department order na may interpret na pwede for the PTA to prompt or solicit or to ask contributions from the parents, let's review this department order because in my humble opinion, it violates the law, Mr. President. So thank you for the time, sir.
Thank you, Minority Leader Legarda. In fact, if I may quote Usec Poa, sabi niya nung last hearing, doon naman po sa overall efforts, as you know, school-based feeding program is actually one of the ways na hindi napapansin, pero ito po yung ways to prevent yung ating mga dropouts, unquote. And I agree. I agree. And that's very commending. Pero it defeats the purpose na para hindi po magkaroon ng dropout, para ma-entice yung mga magulang na mga mahirap, na mga estudyante, mga mahirap na magulang na may mga estudyante, na papasukin sa eskwelahan ng kanilang mga estudyante dahil wala nang makain sa bahay. Di ba? Para naman mabusog pagdating sa eskwelahan. Pero pagdating naman sa eskwelahan, kokolektahan mo ng kung ano-ano. Then, yung iba pa nga sa kanila, yung mga sumbong sa akin, "Sir, naglalakad na nga lang po ako, 2 kilometro, kasama pong aking tito. Wala po akong pampamasahe. Pudpud na nga po yung aking tsinela, sapatos. Pagdating doon sa school, ine-expect kami po ay magbigay ng para sa electric fan." Ito pa po, para sa kaalaman ng marami. Kuminsan, pinapahiya pa po yung mga estudyante, nagkakaroon po ng group chat. Nakalista doon sa group chat, sino-sino yung mga nagbigay at sino-sino pa hindi nakapagbigay. So yung mga hindi nakapagbigay, peer pressure, it's either gagawa ng remedyo para makapagbigay, masama sa listahan, matanggap ng grupo, or hindi na lang papasok kasi napapahiya sila, magda-drop out na lang. Sayang yung feeding program. So what I'm trying to say here, Mr. President, napakasimple lang naman eh. Okay lang may PTA. In fact, wala akong ano dyan, wala akong against it sa PTA. Use it properly. Dapat yan, eh, talagang nababantayan ng DepEd. Dapat yung PTA, gamitin lamang yan para pag-usapan po yung pong mga problema ng mga estudyante at mga guro para tingnan at i-monitor yung mga activities ng mga estudyante, yung kanilang academic performance. And this is the truth. Your Honors, siguro meron kang estudyante sa public school, may anak ka ba? Maybe wala. Or maybe may staff ka na nag-aral sa public school because marami akong staff nag-aral sa public school here in the Senate, saka sa RTIA, at lahat sila nagsasabi na talagang pinipilit yung kanilang mga estudyante.
Magbigay sa contribution. Pag hindi ka nag-contribute, anong consequence? Ay, hindi ka na maging paborito ng teacher. Ikaw ay pwedeng maiwan, ikaw ay mag-scrub ng sahig. Ikaw ang mag-erase ng mga nakasulat sa blackboard. Marami pa pagawa sa iyo. Pero kung ikaw nag-contribute, go home ka na, maganda pa ang grades mo. Yan po ang madalas na mangyari sa iba't ibang mga eskwelahan. At yan po'y documented. At yan po, in-interview ko po lahat ng mga staff ko na may mga estudyante sa public school na nire-require po talaga sa PTA pa lamang, binoboto na agad kung ano yung mga pwedeng ma-contribute, ano pwedeng maiayos sa eskwelahan. Just imagine, Mr. President, Your Honor, every single year, kailangan mag-contribute ang mga estudyante para sa electric fan. Eh kung ipon-ipunin natin yung contribution sa electric fan every year, eh siguro baka marami ng warehouse ng electric fan dyan sa DepEd, kung saan ba dinadala yung electric fan. My question also, Mr. President, Your Honor, di ba meron pong MOOE para dyan sa electric fan na yan? Ba't kinakailangan pa pagbayarin yung mga estudyante sa electric fan, sa jobos, sa pintura, sa bond paper, maging sa, ito pa po, sweldo sa security guard, sweldo sa janitor, pati ba naman sa kuryente. And I understand, Mr. President, Your Honor, Madam, meron po tinatawag na Special Educational Fund ang LGU. In fact, ang LGU nagbibigay din ng pera sa DepEd, Mr. President. Saan na pupunta yung SF, SEF? Now, my question is, maari siguro ang problema hindi nakakarating sa mga eskwelahan ang MOOE. Saan na pupunta yung MOOE? Kailangan siguro i-audit natin yung MOOE. Yan po ba ay nakakarating ng tama o baka naman nakakarating sa mga eskwelahan pero hanggang sa principal lang? Kaya may mga balita, si principal, magaganda ang mga bahay, magaganda ang mga sasakyan, pero sila teacher, kawawa. So si teacher gagawa ng remedyo at yun na nga, maningil sa mga estudyante. Kaya nga po, sabi pa nga ng mga nakakausap ko po, doon sa mga listahan, I think we interviewed more than 100. Sabi, kaya nga po kami pumunta sa public school dahil wala po kami pambayad sa private school. Sila po ay mga tricycle driver, pedicab driver, labandera, kasambahay, factory worker, na mga underpaid, na maliliit lamang sweldo. Salamat nga sinabi ni Secretary Usec Poa, and I commend you for saying that, yung programa niyo yan na merong feeding program para hindi na po tumaas pa yung cases ng dropout para ma-entice yung mga magulang na papuntahin sa eskwela ng kanilang mga estudyante dahil meron ng pagkain. Gutom kasi sila, kaya hindi sila pumapasok, pero kung bigyan mo ng pagkain, papasok na sila. However, pagdating naman sa school, yung libreng pagkain, eh parang siningil mo lang dahil pagbabayarin mo para sa kung ano ng contribution.
Sir, ano po yung tanong nyo?
I'm just making a statement, Mr. President, Your Honor, kung ano po yung sentimiento ng mga pumunta sa akin, mga magulang, libo na po sinasabi po sa akin. So what I'm saying is, we have to stop this wrong policy na kung saan nagba-violate ng law ang kung ano-ano pong department order na ipinapalabas po ng DEPED para lamang pipilitin na makakolekta sa mga estudyante. Sabi pa nga ni Minority Leader Koko Pimentel, eh, pag kinolekta mo estudyante, eh wala naman pera yung mga estudyante, parang sino kinukolektahan mo talaga? In essence, eh yung mga magulang. So, for me, change that policy, wag na ho tayo mangolekta, zero collection na talaga, voluntary or otherwise, tulad na nakalagay sa batas. Okay, except for Red Cross, Girl Scout, Boy Scout, and Barrio High School. Let's stick to what the law says. Stop na natin yan. Huwag na ho tayo magpalabas ng mga department order para we try to circumvent the law para makakolekta. Tuloy ang duda nito mga magulang, eh baka siguro gusto nilang magpalabas ng kung ano-ano mga department order para makakolekta sapagkat gusto nilang yung MOOE hindi na makarating sa mga eskwelahan.
Hindi na allowed yung collection. And you will, no toleration policy. But what do you want me to say about it?
Now, may I add, Mr. President, Your Honor, kung sasabihin niyo lang sa akin ngayon na kayo po ay mag-issue ng department order telling all schools under DepEd, let's stick to 5546, period. And I will sit down. Otherwise, kapag hindi, magpipilit kayo, abutin tayo dito hanggang madaling araw. And I will not stop because I know I'm right.
Mr. President, just a short response. The policy of DepEd is very clear. They have a no toleration policy on the collection from students. So, yung itong huling mga nabanggit ng ating kasamahan na yung mga estudyante, nagko-collect, paulit-ulit din na sinasabi sa akin ni Vice President, DepEd Secretary na no, they will not tolerate that and they commit to investigate that.
Thank you.
So clear po tayo dyan.